Kahit sinagot nga ni Carol itong si Dennis ay hindi pa rin siya mapakali. Kaya naman gumawa siya ng hakbang at desisyon na ikakagalit ng husto nga nitong si Dennis. Dahil isang araw pa lamang ay umatras na siya, hindi niya kasi kayang dayain ang kanyang puso at ayaw niya na itrap sa relasyon itong si Dennis kahit alam niya sa sarili niya na isa lang ang nagmamahal. Napaka-unfair naman para kay Dennis ang bagay na iyon. Kaya naman si Dennis ay sa pangalawang pagkakataon ay na-reject siya. Ngunit hindi siya susuko, hindi siya papayag na talunan na naman siya at mangyayari na naman ang ginawa nga nitong si Joy. Gagawa siya ng paraan at sinabi pa niya dito kay Carol na handa siyang magantay kahit gaano katagal hanggang sa tuluyan siyang matanggap. Sa kabilang banda, nakatawag naman kaagad itong si Wilfred matapos ngang malaman na nakalabas na pala ng kulungan itong si Ronnie dahil nakapag-bail ito. Kaya naman agad ay kumilos din itong si Wilfred. Agad niyang pinaalam dito kay Carol na siya namang ikinatuwa ni Carol dahil sa kabila ng hindi sila magkasundo ay nagawa pa niyang tawagan itong si Carol upang paalalahanan para makapaghanda sa susunod na hakbang na gagawin niya dito kay Ronnie. Subalit ang mga lihim ay unti-unti nang malalaman nga nitong si Wilfred, lalong-lalo na at isang kaibigan ang makakatuklas sa lihim nga nitong si Joy. Na open na kasi ang FB account nito at napansin nito na meron itong other account at nabuksan niya dahil siya ay technician. Dito niya nalantad at nalaman kung sino nga ba ang tinatago-tago noon ni Joy dahil bumungad sa larawan nga sa mukha nga nitong si Wilfred ang pagmumukha ng kanyang dating kaibigan na si Dennis kasama nga ang kanyang asawa. Kaya naman siya ay galit na galit at agad sinugod nga itong si Dennis. Sa sobrang galit nga nitong si Wilfred ay hindi na niya nakontrol ang kanyang sarili at napagbuhatan nga niya ng kamay itong si Dennis. Ngunit dahil nga sa sinungaling itong si Dennis ay todo deny ito at palalabasin pa niya na si Wilfred ang may kinalaman ng lahat, lalong-lalo na at alam din niya na magkasama nga si Wilfred at ito nga si Joy. Dahil nga patay na itong si Joy, walang ibang makapagsasalita sa totoong nangyari. Kaya naman tanging si Dennis ay gagawa ng istorya para lamang mabanipulang muli itong si Carol. Ngunit nagkaroon na ng pangamba itong si Carol at naisip nito na tama lang ang kanyang desisyon na hiwalayan nga itong si Dennis matapos matuklasan nga siya pala ang naging kabit nga nitong si Joy. Sa pumutok na balitang iyon ay naalarma ng husto itong si Carol. Nag-iisip siya at punong-puno na siya ng confusion kung sino nga ba sa kanilang dalawa ang nagsasabi ng katotohanan. Ngunit sa isip nga nitong si Carol ay naniniwala siya dito kay Wilfred. Samantalang si Wilfred ay gagawa ng paraan dahil nga sa hindi aamin itong si Dennis sa kanyang ginawang pagpaslang Sa kanyang asawa dati na si Joy, kaya naman siya ang gagawa ng paraan. Lihim nga niyang pupuntahan ang naturang bahay ni Dennis dahil umaasa siyang may makikita siya at magulat nga siya sa pader nga nito ay punong-puno ng larawan nga nitong si Joy.
Ito na nga
Naisip nga nitong si Wilfred na matinding obsesyon ang nagdala nga kay Dennis kung bakit nangyari ang bagay na iyon. Maaaring tama ang kanyang mga kutob dito at ang malala pa sa kanyang matutuklasan dahil mukhang isusunod na nga ang kanyang pangalawang asawa na si Carol dahil may mga larawan din ito. Siya ang next target at nangangamba siya sa patuloy na paglapit nga nitong si Dennis dito kay Carol.